Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang ating ebanghelyo ay mula kay San Lucas, Kabanata 10, talata 38 hanggang 42. Sa ebanghelyong ito, makikita natin si Jesucristo kasama ang kanyang mga alagad na galing sa kanilang paglalakbay at pumasok sa isang nayon. At malugod silang tinanggap sa tahanan nina Marta at ng kapatid nitong si Maria. Si Maria ay naupo sa paanan ng Panginoon upang makinig sa kanyang itinuturo. Si Marta naman ay abalang-abala sa paghahanda. Kaya't sa dami ng kanyang ginagawa, lumapit siya kay Jesus at sinabi niya, "Panginoon, baliwala po ba sa inyo na pinababayaan ako ng kapatid kong maghanda ng nag-iisa? Sabihan nga po ninyo siyang tulungan naman ako." Ngunit sumagot si Jesucristo, at ang tugon ni Jesucristo ay isang napakalalim na pagtuturo para sa ating lahat. Sinabi niya, "Marta, Marta, nababalisa ka at abalang-abala sa maraming bagay. Ngunit iisa lamang ang talagang kailangan. Mas mabuti ang pinili ni Maria at ito'y hindi aalisin sa kanya." Alam natin, na sa kultura ng mga Hudyo, ang pagtanggap sa panauhin o bisita ay sagrado, banal. At si Marta ay ginagawa ang dapat niyang gawin, ang kanyang tungkulin. Lalo pa nga ang dumating sa kanyang tahanan ay si Jesus at ang mga alagad nito. Ngunit para bang sa mata ni Jesucristo ay mas mabuti ang pinili ni Maria. Ito ay umupo sa kanyang paanan at makinig sa pagpapahayag niya ng mga salita ng Diyos. Ang pag-upo sa paanan sa panahon ni Jesucristo ay gawain ng isang disipulo, ng isang alagad. Sapagkat nais niyang matuto, nais niyang kumuha ng kaalaman na kanyang magiging lakas sa mga gagawin at haharapin niya sa buhay.
Hindi masama ang ginagawa ni Marta. Ngunit maaari nating sabihin, hindi niya naunawaan kung ano ang dapat unahin. Kaya sinabi sa kanya ni Jesus, Marta, Marta, lubha kang abala at nababalisa sa maraming bagay. Ngunit isa lamang ang talagang kailangan. Totoo, marami tayong ginagawa sa ating buhay. Mga dapat gawin, mga kinakailangan. Kailangan mag-aral ng mga kabataan, kailangan maghanap buhay ng mga magulang, kailangan gumawa ng mga programa, ng mga plano sa loob ng simbahan. Marami tayong dapat ihanda. Ngunit sa ebanghelyong ito, tila ba ay tinuturuan tayo ng Panginoon, ano ba ang unang dapat gawin? Kumilos agad at gumawa. Kapag ito ang ginawa natin, kapag ito ang ating inuna, totoo tayo ay mababalisa. Magiging abala, ngunit nababalisa. Maraming Kristiyano ang abalang-abala, ngunit hindi sila nababalisa. Kaya magkaiba ang pagiging abala sa pagkabalisa. Maaring marami tayong dapat gawin at dapat nating gawin at tayo ay magiging abala. Ngunit maaari nating gawin ito ng may kapayapaan at ng may kaligayahan. Hindi nababalisa at hindi natatakot. At sino ba yung mga taong nababalisa, natatakot, nangangamba habang sila ay gumagawa? Ito yung mga taong ang akala nila sa kanilang lakas ay makukumpleto o matatapos ang mga dapat gawin. Kaya nga kung titignan lang ng tao ang kanyang sariling lakas sa harapan ng napakaraming dapat gawin sa buhay, siya ay mababalisa. Kaya nga sinabi ni Jesucristo, isa ang kailangan o isa ang unang dapat gawin. Umupo sa kanyang paanan, makinig sa kanya. At maaari nating sabihin na ito ay naglalarawan ng pananalangin. Bago tayo kumilos sa bawat araw, sa pagsisimula ng umaga, bago natin gawin ang dapat gawin, bago tayo maging abala, umupo tayo sa paanan ni Jesucristo, makinig sa Kanya, makipag-usap sa Kanya, manalangin sa Kanya. At mula sa Kanya ay humingi ng karunungan, humingi ng lakas, humingi ng mga banal na salita upang tayo ay patnubayan sa buong maghapon na paggawa. At sa ganitong paraan, totoo, tayo ay magiging abala. Ngunit hindi tayo nababalisa.
Unahin ang Diyos, unahin ang paghahanap ng kanyang kaharian at ang lahat ay idadagdag sa atin. Sa mundong ito na ang tao ay naniniwala sa kanyang sariling lakas, ang kadalasang nangyayari ay ginagawa niya ang lahat abot sa kanyang makakaya. At kapag hindi niya na kayang gawin, wala na siyang ibang alam na paraan, wala na siyang sagot sa mga katanungan. Saka pa lamang siya uupo, luluhod at mananalangin sa Diyos. Ang ibig sabihin, ako muna, lakas ko muna, at sa huli na ang Diyos. Ngunit hindi ito ang sinasabi ng ating Ebanghelyo. Bago ang ating lakas, bago ang ating kakayanan, bago ang mga dapat nating gawin, humingi na ng lakas sa Kanya, umupo sa Kanyang paanan. At totoo, ang mga dapat gawin natin ay magagawa natin hindi dahil sa kakayanan natin, kundi dahil malakas ang Diyos at Siya ang gaganap ng mga dapat maganap at gawin sa ating buhay. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.